Humarap na ang aktor na si John Lloyd Cruz sa pagdinig sa umano'y anomalya sa Metro Manila Film Festival. Hirit ng aktor, pagbabago sa MMFF. Maaksyon si Marlene Alcaide.
Hindi na naitago ng bida at co-producer ng pelikulang Honor Thy Father na si John Lloyd Cruz ang pagkadismaya ng humarap sa pagdinig ng Kamara. Isa si Cruz sa resource person sa investigasyon kung bakit na-disqualify ang pelikula nila para sa Best Picture category ng Metro Manila Film Festival. Ayon sa aktor, hindi naman daw nila habol ang magkaroon ng award, tanging pagkilala lang.
It's anybody's game eh. Just don't take away the opportunity to actually experience a fair game, no? In the competition. We're not saying na kung hindi kami na-disqualify, eh mananalo kami. Pero ang alam ko lang, dahil sa disqualification, natanggalan kami ng opportunity.
Hirit pa ni Cruz sa mga kongresista, sana'y magkaroon daw ng reforma sa MMFF.
Pagkakataon ito para magkaroon ng reforma sa MMFF. Ngayon ho, napakainit ng issue na ito. Sana naman ho, pagdating ng Mayo at Hunyo, kung kailan po pinipili ang mga susunod na entries, ay may mga konkretong pagbabago na. Nang sa gayon, ang MMFF ay pagmulan po ng inspirasyon sa halip na pagdududa at kahihiyan.
Una nang lumabas sa pagdinig ang umano'y conflict of interest. May kaugnayan daw kasi si MMFF Executive Committee member Dominic Du sa kumpanya nag-promote sa dalawa pang pelikulang kalahok at nanalo sa MMFF.
Naman nakita na natin talaga na meron talagang malaking conflict of interest na nangyari dito, no? At malaking injustice na nagawa talaga sa pelikula namin na Honor Thy Father. Kitang-kita naman natin ang connection ni Mr. Du sa isang production na kasama rin sa Film Fest. Sana ang wish lang namin, sana hindi na siya makasama sa susunod na Execom ng MMFF.
Bagay na sinang-ayunan ng ilang mambabatas.
We can craft a law that will reform the film festival. We are all committed to it, but we want it changed in its very, very structure so that the genuine intention of helping the film industry is accomplished.
Nabulgar din kanina na wala masyadong deliberasyon sa pagpili ng mga makakasamang pelikula sa festival. Minsay ibinabase lang rin daw ito sa kung sino ang mga artistang gaganap. Binusisi rin ang perang pumapasok sa MMFF. Giit ni Congressman Atienza, dapat ay sumasailalim ito sa auditing ng COA. Napuna rin ang kawalan ng trustee account ng MMFF para sa perang napupunta sa beneficiaries. Ayon sa mga mambabatas, labag ito sa batas.
Nadiskubring delayed at pautay-utay ang pagbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo. Nagsumbong din sa mga mambabatas ang mga producer ng pelikulang Nilalang. Tinanggal daw sila sa mga sinihan matapos sa isang araw na pagpapalabas. Bumuo na ang Kamara ng Technical Working Group na mag-aaral sa proseso ng MMFF. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.